Yo! What's up mga kamister? Magandang magandang gabi, umaga, hapon sa inyong lahat. So, nasaan ako mga kamister? Yeah! Ibang lugar to. <laughs> Nandito pala ako mga kamister sa Dasmariñas, Cavite. Ah, hindi muna ako umuwi sa Pampanga. Nandito tayo ngayon sa uh, Dasma. Nandito ako ngayon sa ano, sa waiting shed. Papasok dun sa pupuntahan ko sa tambayan. Ayan. So nandito tayo naghihintay ngayon sa ano, sundo natin. So hintayin natin konti. Andito na mga kamister! Ayan o! <laughs> Ayan, let's go!
A few moments later.
Andito na ako mga kamister. Andito na sila oh, pero ako kakain muna ako. <laughs> Oh. Ito na sila oh. Oh.
Ayan na, vlog ka agad oh.
Kain muna, kain muna.
Kaway-kaway.
Oh, pa-shoutout muna oh.
Oh. Shoutout doon sa ano. Ah, uh, shoutout nyo pala yung ano, yung mga tropa doon sa Paco. Kasi ang bilin kanina kasi hindi man sila makapunta dito sa ano,
Kay Ball.
Oh.
dito. So gusto nila kayo makita. Yan oh.
Ngayon, nandito na kami.
Alright.
Nandito na kami.
Si Michael San. Yun.
Oo.
Kaway-kaway kas.
Michael.
Oo.
Yan.
Pa-shoutout pala ako kay Willie Boy sa Saudi Riyadh.
Pasal pala ako kay kay Dick.
Yan.
Logo lang ah.
Shout out pala kay Tumali Vlog.
Kay Parin Dick.
Yan.
Kay Parin Dick.
So,
Shoutout pala ako kay Uncle Maoy.
<laughs>
Kay Parin Dick pala, kay Parin Dick.
ayan, ayan. So, yun lang yung mga ano namin kami, sir, dito sa ano sa ka actually yung ang tawag namin dito tambayan eh.
Tsaka, ay, itong bayan.
Tambayan. Kasi dito dati nagbo-bonfire kami diyan, Mig, diyan.
Mm. Pero ngayon,
Ngayon, puro bakal na <laughs> sa kaposte. So, soon makita niyo mga kamister kung ano improvement dito sa pinapatay nilang mansion.
mm.
At dito sa paligid makita yung farm nila. Ayan.
Yeah.
So, ito.
Para sa tagumpay.
Mm. Chat-chat muna para
Siyempre ano to mga kamister, ah, uh, siyempre maghapon din sila nagtrabaho. So, pang tawag dito, pang ano lang to eh.
Si Boss Pangpawi.
Pang tanggal ng ano.
Patanggal pagod ba?
Ayan, tata. So,
tagal lang ano.
Ugot ah.
So, shout out pala sa aking ano diyan, uh, pinsang vlogger din sa Barangay Yating
Okay. Yating.
Oo.
sa President Roxas. So, sana makabalik ka na dito. Bigyan ka na ng project. Alam ko gustong-gusto mo 'yon. So, yun, Kas, nandito kami ngayon sa Cavite. So, makikita natin yung ano, yung tuloy-tuloy na banding dito ah, hanggang bukas. So, bukas uwi ka na pala, no?
Oo.
So, magkikita siguro ulit kami soon sa madaling panahon.
So, <laughs>
<laughs> So, ano na rin siya mga kamister, nagbablog na rin siya. So, supportan natin Biko, uh, Biko Vlog T V.
uh, Bicol Vlog T V.
So, support natin mga kamister, ano. Ilagay ko dito sa ano, sa yung link ng kanyang channel. So, paki-support na lang. Alright!
Alright.
Ayan mga mister, time check tayo. eleven fifty-one. Ayan. So, isa, dalawa, tatlo, apat. Tingnan mo.
Yeah. Haggard na.
<laughs>
Kami kami.
Ayan. Meron pa.
Buti, buti hindi nakuha na.
Yung isa, yung isa upuan wala na. So, alam niyo na mga kamister kung ano na. <laughs> Siyempre napahinga na yun. So, yun. Uh, alas onse singkwenta y uno na mga kamister ng gabi. Ayan. Okay. So, yun know. Hey, sino yung shoutout mo sa ano, sa ano natin?
Oh yeah. Shoutout pala kay ano, kay Pre Jerwin sa Saudi, Dammam.
Basta ko naman.
Yun.
Pre, ingat ka dyan, tsaka kon ma.
Pasok pa to. Asa?
Eh, minsan manood ka rin ng ano namin vlog.
Ano eh?
Oh.
Lalo na kay ano Dan din.
Yes.
Check out.
Ah, uh,
Check it out. Check it out.
paki ano na lang, paka-like na lang din ng video if you like this video mga kamister, ano.
Shoutout pala kay Parendik.
Ano lang to mga mister, banding lang namin to.
Oo. Um.
Yung Parendik pala, kay Kasabram.
Ayan.
Shoutout.
Ah, <laughs> ah, na-miss na nila yung mga kagrupo nila mga kamister.
Like and share lang. Ah, relationship mo.
Ayan.
Kay Kasabram, kay, kay Kasa, ano, kay Parendik.
Ayan o. Yun. So, shout out sa inyo lahat. At sino pa?
Si ano?
Um,
Kay Kasa Randy.
Oh, meron pa, meron pa. Yun. Meron pang shout out si Michael.
Ah, si Kasa Dudoy.
Ah, mga kamister, ano, ah, si May, si Michael, nakasama ko yan dun sa Paranaque project namin.
Maoy. Hindi, hindi maoy.
So, yun.
Kasi pala. Kay Parendik, kay Kasa Abraham,
Ah, ah, ayan.
ah, shout out pala kay ano?
kay Kasa Randy.
Shout
Oh, <laughs> inulit lang. Oh, next.
shout out pala kay ah,
<laughs> Oh man. Ano? Ano ba kamera?
Joke.
<laughs> Kambing pala to mga kamister. Kambing.
Ano, kami.
Baba. So, ayan mga kamister. Nakita nyo. Wala na yung <laughs> wala na yung mga kasama namin. Alam mo yun na. Alam, tulog na. Ah, uh, check, time check tayo mga kamister, ano? two forty-three ng umaga. So, dala lang kami ng mga ng kapatid ko mga kamister. Uh, first time nyo na ano no, na meet yung kapatid ko. So, yun. Ah, uh, ngayon magpapahinga na kami. Bukas-bukas makikita tayo mga kamister sa ano, continue sa vlog na ito, no. So, yun, yun yung mga kaganapan namin dito ngayon sa yes, sa gabing ito.
Shout out dyan sa inyo.
So, good morning sa inyo mga kamister.
Magandang umaga na, linggo na.
<laughs> So, yun. Bukas ulit mga kamister. Bye-bye.
The next day.
Yo, good morning mga kamister. Ah, panibagong araw na naman ngayon. So, happy Sunday mga kamister. Bali, pupunta kami ngayon sa ano, sa labas. Kasi lang, pasyal lang kami dun sa labas kasama ng mga ano, ng mga ng pinsan ko. So, yung may vlog natin mamaya mga kamister doon na sa ano, sa labas. So, yun. Sana suportahan niyo pa rin yung uh, dream natin mga kamister na sana eh tuloy-tuloy yung ating uh, pag-angat. <laughs> Ayun. So nandito tayo mga kamister sa ano, sa farm. Ayan. So doon na tayo mga kamister. Ah, hindi ko lang alam kung ano magagawin namin mamaya doon. Doon na lang tayo magkita.
Nandito na kami mga kamister sa ano, sa Footbridge. Anong lugar to?
Ah, Plasma.
Ng ano, Dasma sa Walter Mart. Sa Pure Gold. Ang cute ng ano dito mga kamister, yung footbridge nila. Kabilaan mayroong ano, mayroong elevator. <laughs>
Hindi naman agad.
Ayan siya oh. Elevator, yan, di ba? Ah, dito tayo. Ayan oh, may elevator. <laughs> Magana. Oh, di ba?
Puro ground? Ay, magana.
Yan oh, gumagana.
Na-miss ako dun ah. Alam ko gumagana.
<laughs> Ayan. seven eleven dito sa Dasma.
One yan na nakasama.
Bibili muna tayo ng tubig.
Kasi pinaalis na kami ng ano, pinaalis na kami ng ano yun, sa Dasmariñas.
Sa
Kasi na matagal na nakaparada sa Palawan.
ano sa'yo, Kas? Kuha ka na.
Ang luwag-luwag naman ng mga ano na yun. Ragis. Sip, sip, hello, row. Sip, sip. Gusto ko yung may ano. Ah, no, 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 baw. Hindi, okay na to, okay na to.
<laughs> Mang inasal tayo. Para malapit na lang. Dito na kami sa loob mga kamister. Kain tayo.
Nakakatamad talaga kumain dito. Ayun.
Self-service.
Mano yun, dala kami sa vlog ni ano. Naliligo kami ng San Juan nito eh.
Kay ano yan? Kay Kasa... Ano?
Kaya ano, Lolo J.
Baka, baka naman.
Ah, kay Dodo J. Shout out pala dyan kay
Ah?
J B B Vlog. Kumusta ka? Kain tayo.
Yung Manuling, yung San Juan. Ay, yung San Juan.
Sino nag-vlog?
Si Lolo J. Ayun ako.
Ah, hi.
Ayun ako.
Kain tayo, kain.
Why, why ginaganahan mo sa mga Kumusta pati yung pandemic? <laughs> Bukas tayo sa sa'yo
Parang hindi nakakatuwa yung laki. <laughs> Ang liit na lang mga kamister yung ano ng tawag dito ng Mang Inasal. Oh. Look. Oh. Oh. <laughs> Ang liit na. Ay, grabe. Sa bagay, ano, okay lang to kasi diet naman kami. Yung hindi lang diet, yan oh. All the way from President Roxas. Yan, nandito na siya, kasama namin. Ah, kami ay magpipinsan. Tatlo.
Hi. Kain ka na. Nakakatakot gumalaw eh. Baka makabasag tayo.
Kain tayo mga kamister. Maghugas pala ako. Ayan mga kamister, tapos na kami. Tapos na kami dito. Yes! Oh, mainit. Andito kami, mister, sa ano, sa Puregold. Yes.
Mamimili muna kami mga kamister. Kung makakapili. Tingnan natin.
Wow!
Oh my God! Wow! May isa nakapili na rin. Oh! Yes! Woohoo!
Pag nagrampa sa
Ano para magrampa? Charot!
Pambira. Di ba pala kami tapos mga kamister? <laughs> Napagod. Yung isa namin na binata, oh. Oy, nakapili na. Punta na tayo counter. Ayan, tapos na kami mga kamister. Lalagos na tayo sa kabila. Ayan, dito na kami sa labas sa Footbridge Highway. Lumabas na doon, na, lumabas na kami mga kamister sa Puregold, lumipat kami sa Walter Mart. Dito kami sa loob.
Merienda kami.
Pakifocus sa akin ka.
Ginawang ano, ginawang salamin. Katapos ito, uwi na kami. Ah, sayang hindi namin nakasama yung tatlo. Yung si Migo Leo, umuwi din siya kaninang umaga. Tapos yung dalawa, maglalaba daw. Kaya kami tatlo na lang. Ayan. So, mamaya na lang mga kamister sa ano, sa sa farm. <laughs> Sa farm. Alright. Ako mga kamister, dumaan. Bibili pa daw nito. Ayan oh. Ayan oh, bibili. Ah, pila. Ano na tayo nito? Ah, sabog na tayo mamaya sa C R. <laughs> Ang dami na kinain.
A few moments later.
Yes! Nandito na kami mga kamister sa sa bahay. Dito ako ngayon sa labas. Ayan. So, yun. Nakakapagod. Nakakapagod yung <laughs> pasyal namin na magpipinsan. So, bonding na rin namin yun mga kamister. Kasi yun si Ivan, ah, dumating na siya kahapon mula sa probinsya namin sa Roxas. So, nakasama namin siya ngayon ni kuya niya dito sa ano, sa uncle namin dito sa Dasma. So, yun, maraming maraming salamat mga kamister sa inyong patuloy na suporta sa akin, sa aking channel. So, maraming maraming salamat din mga kamister yung mga bagong nag-subscribe. Maraming maraming salamat sa inyo. At siyempre, uh, pagbutihan pa natin yung ating mga uh, video na ginagawa. No? So, hanggang dito na lang mga kamister yung uh, vlog ko ngayong araw.
Pabalik na ako bukas sa site sa Manila. So kita-kits tayo ulit doon. Kasi meron na lang kaming isang linggo para sa aming uh, project. So dapat mapinis na po namin yon, malinis. So update ko din yun mga kamister. So if you like this video mga kamister, uh, subscribe at share na rin, at siyempre kita-kita tayo sa ano sa sunod na vlog natin. Maraming maraming salamat. Ingat kayo mga kamister. Bye bye.